So, meron tayong incident dito, itong van na itim. Ito ba yung nakadali? O, ba't ka naman nagwala? Kuya, ganito na lang.
Gusto namin makausap din yung
MTPB, pangalan?
Sir, motorcycle unit.
Hernando Cortez. Alright, so meron tayong incident dito. Park kasi yung tong van itim, yung Grandia yata ito. Alright, so nakapark dito sa may side ng street. Then ito ba yung nakadali? O, itong ating kabayo, kalesa. Alright, nagwala raw. So, ba't ka naman nagwala? So, yung kutsero na ito, yung driver na ito, sige.
Sana wag mangyari sa kanya, di ba?
Kuya, ganito na lang. As per instruction, assist na lang kayo nitong MTPB natin. Then, sabay ka na sa kanya yung kalesa mo. Papunta tayo ng office ng traffic. Doon yun sa may Ebony. Ebony sa may tabi ng ano, ng sementeryo, nung Ping Ping Lechon. O, tsaka ng Chinese General. Okay? So ito yung tama. Malalim ba? Naku, palit pinto. Oh no! Lalim mo. Tapos basag pa to. Okay, so right now, ay hintayin muna nila yung may-ari daw nung kalesa para ma-inform din, then may-ari sa may-ari na lang yung mag-uusap. Kasi ang problema kasi dito is mga illegally park kasi sila dito sa kalsada. Alright? So kuya, ganito, kayo yung mga kaibigan nung
Yes po. Opo, kasamahan po nila kami bilang kutsero.
Ayon. So sila pala yung mga tawag dito.
Mga kutsero po.
Kutsero sa Luneta.
Mga kalesa driver.
Kalesa driver. So mga repa pitch nyo pala yon.
Yes po, sir.
Oh, no?
Parang isang pamilya na rin kami. Dahil sa isang trabaho.
So ang nangyari dyan, sir, is ganito, no? Yung aso Ay, yung aso, mali.
Yes.
Yung kabayo, parang nagwala.
Kabayo. Nag-wild po.
Nagwild siya.
Eh, tumawid din kasi tao kaya.
So, definitely, wala namang may kagustuhan.
Yes po.
Tinamaan ngayon yung
Kaya,
Sasakyan.
pinto, no, na nasira kanina.
Eh, pilit pong hinahabol nung kutsero yung renda na isa na yung kanan, eh talagang pupunta sa ang nahila niya talaga yung kaliwa para yung kanan doon siya pagawin, hindi siya makakatama ng sasakyan. Kaso nataranta po.
See.
Yan, yan, yan.
So, original po kasi yan, sir. Ganito ang pagtira ng mga original na sticker, ha. Binabalatan kasi yan. Eh, ganyan yan, oh. Oh, yan. Tsaka mo pipilasin pagka nakadikit na.
Yan.
Oh, doon yan. So, ano gusto daw mangyari?
Eh, unang po ang sabi, danta ng traffic. Ngayon, pumayag na po kami papunta ng traffic. Ngayon naman, pinababayaran na yata po. Aregluin na lang daw dito.
So, pagka magkakaroon tayo ng amicable settlement, mas mainam. O kasi kayo na lang ang mag-uusap tungkol sa bagay na. Pero sa tingin mo, may pagkukulang ba sila? Sa tingin nyo, may pagkukulang din?
Illegal parking.
So, sir, anong magiging settlement na ninyo nila, sir?
ayos na lang.
So, proceed na ba tayo doon sa traffic o ano bang setup nyo?
Hindi, doon namin makausap din yung ano, yung may-ari ng
Oo, dapat talaga makausap yung may-ari nung
bago pumunta sa ano,
kalesa. Oo. Eh, saan ba may-ari nung? Tawagan mo na.
Palutaran mo muna yung may-ari dito kasi kami mag-usap.
Oo, para
Pagpapari lang muna, dito muna kami sa barangay.
oh, baka maareglo na eh, no?
Oo. Ha?
Wala rin naman din kasi ibabayad ko. Meron man, maliit lang. Ngayon ang mangyayari dyan, maghahatian na lang. Pero yung sosolohin niya, wala ibabayad yan.
Hindi natin na kasalanan yan.
Eh niya, hindi rin niya kagustuhan.
Oo.
Grasya.
Eh, lahat naman tayo, siyempre, ang hanap buhay natin nasa kalye, di ba?
Kaya lang.
Kaya nga sinasabi natin, pag lumabas tayo ng bahay natin, magdasal ka muna bago ka ano. Eh, ito na talaga mangyayari dyan. Baka matutulong ko lang sa kanya, mapaayos to. Ako na, kahit na alam ko mapapagod ako dahil gagawa to, siya naman, ang sa pinansyal.
Ako, nakabangga rin ako ng pulis na nabangga ako.
Ganun naman.
Eh, ganun din, nag-usapan, eh, magbabayad din, nagkakila lang kami.
Hindi nga, bayaran na lang, bayaran na lang.
Okay, so proper disposition nito, dadalhin natin sila sa Traffic Bureau for proper disposition din. Turnover na natin to dun sa ating mga investigators for proper documentation. Alright?
Ayan, yung ang kabilang panig, makipagka-cooperate sa amin. Kung magkano magagastos, sana naman sila ang smolder.
Pag kami ang ano nila, kasi sa amin na nga, ang partisipasyon na lang namin, tulungan sila kung saan dadalhin, kung saan sino magbabayad. Kasi sa bayaran, sana sila na lang.
Ako po si Gian po, may-ari po ng kabayong nakabanggaro sa sasakyan. Nag-usap po kami ng may-ari na gagawa na lang po ng paraan, aayusin na lang dahil hindi naman po natin kagustuhan. Disgrasya po yung nangyari, buti na lang po at walang taong nadisgrasya. Ganyan na lang po ang nangyari. Eh, nakikipag-cooperate naman po kami para maiayos po yung bawat isa po ng nadisgrasya at saka yung nakadisgrasya po. Ganyan na lang po gagawin namin.